Nagsalita na si Pangulong Bongbong Marcos sampung araw matapos ang pangharas ng China Coast Guard na nauwi sa pagkaputol ng daliri ng isang sundalo sa Ayungin Shoal. Kahit hindi raw maituturing na armed attack ang nangyari, hindi na raw sapat ang paghain lang ng protesta ng gobyerno. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Sinadya at ilegal. Ganyan inilarawan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagkuyog ng China Coast Guard sa mga Pilipinong sundalo sa Ayungin Shoal noong June seventeen. Sa unang pagkakataon, nagsalita ang Pangulo tungkol sa nangyaring insidente mahigit isang linggo ang nakalipas. Pero kahit may Pilipinong sundalong nasaktan, sabi ni Pangulong Marcos, hindi pa raw ito maituturing na armed attack.
It's not armed. Walang pumutok. Hindi tayo tinutukan ng baril.
Sir, bakit may... Sorry.
But it was a deliberate, it was a deliberate action to stop our people. But in the process, and in the process of that, kinuhanan, kinuhanan tayo, they boarded uh, uh, a Philippine vessel and took the equipment from that Philippine vessel.
Tingin naman ng Pangulo, may iba pang pwedeng gawin ng pamahalaan bukod sa paghahain ng diplomatic protest laban sa ginagawa ng China.
We have over a hundred already uh, protests. Uh, we have already made uh, the similar number of demarches. Uh, so we have to do more than just that. Uh, kasi papatawag natin yung ambassador, sasabihin natin itong position namin, hindi namin gusto yung nangyari, and that's it. But we have to do more than that, so we are.
Hindi na idinetalye ng Pangulo ang mga ginagawa nila ngayon. Pero ilang beses na raw nilang ipinatawag si Chinese Ambassador Huang Xilian tungkol sa panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Sigurado raw si Pangulong Marcos na malinaw kay Huang at sa China ang pag-alma ng Pilipinas sa pambubuli nila. Nagpaliwanag din si Pangulong Marcos sa magkakaibang pahayag ng ilang opisyal ng gobyerno tungkol dito. Unang sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na misunderstanding ang naging aksyon ng China sa Ayungin.
Day to you all. Thank you very much for joining us in today's uh, press conference.
Pero makalipas ang ilang araw, kinontra ni Defense Secretary Gilbert Teodoro si Bersamin at iginiit na deliberate act o sinadya ng China ang marahas na komprontasyon.
The National
Because nung una, hindi na, tinitignan pa lang namin yung data. Eh baka nagkamali lang. Pero mula nung napunta ako sa Westcom at nakausap ko si, si Admiral Torres, lahat na pati na yung mga, mga seaman, na sinabi ko ano ba talaga nangyari, eh maliwanag, hindi, hindi misunderstanding.
Naghain na ang Department of Foreign Affairs ng note verbal para iprotesta ang ginawang pagkuyog ng China Coast Guard sa mga Pilipinong sundalo noong June seventeen.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Kasunod pa rin ang panghaharas ng China sa ating bansa, palalakasin pa ng Amerika at Pilipinas ang kanilang alyansa. Yan ang tiniyak ni na U S Defense Secretary Lloyd Austin at Defense Secretary Gibo Teodoro sa isang phone call.
I will answer the phone. And I certainly hope that he'll do.
Kasama raw dyan ang pagpapaigting ng information sharing at pagtulong sa pagpapalakas ng kakayahan ng Armed Forces of the Philippines. Muling giniit ni Austin na ironclad ang commitment ng Amerika na depensahan ang Pilipinas at sovereign rights nito.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.